Good day sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay tungkol sa singaw. Ano nga ba ang dahilan ng singaw? Ah, ito ay kung nakagat ninyo ang inyong labi, dila, at saka dun sa gilid ng pisngi, kapag bagong kabit ang inyong teeth braces o bagong sukat ang inyong pustiso, kasi baka nagkikiskisan yung ipin at yung gilid ng inyong pisngi. At syempre kung kayo ay napaso. So ano ba yung mga tips natin tungkol sa singaw? Ano? Ah, una nating tip, eh syempre huwag lalagyan ng kalamansi o suka ang inyong singaw kasi mahapdi ito. Ah, pwede kayong bumili sa mga botika ng Solcoseryl Dental Paste at ilagay dun sa lugar ng singaw. Ah, ilalagay three to five times a day para matakpan ang singaw. Ah, kumain, pwede pong kumain ng yogurt three times a day. Ano po? Ito ay para may good bacteria sa inyong bibig. At kailangan po nating uminom ng walong basong tubig kada araw para mas basa yung bibig natin. Kasi kapag tuyo, mas masakit ang ating singaw. Ano po? Ah, umiwas sa maaasim at maaalat na pagkain kasi hindi ito gusto ng singaw. Umiwas din sa mga sobrang init na pagkain at mga sabaw kasi mapapaso ulit ang inyong bibig at ang inyong singaw. At syempre, pumili ng malalambot na pagkain tulad ng, ah, sopas, ng lugaw para mas madaling lunukin ang inyong, ah, kinakain. Kasi sa panahong ito, hindi kayo gaanong makakain eh. Pero kailangan ninyo ng sustansya. At pwede po kayong mag-multivitamins kasi po kailangan nyo pa ng dagdag na sustansya sa panahon na meron kayong singaw. Ano po? Ah, ngayon, pwede po kayong magtanong sa inyong doktor kung kailangan ninyong uminom ng antibiotics kapag kayo ay may singaw. Kasi baka may kasamang tonsillitis o sore throat. Ano po? Ah, pwede rin kayong bumisita sa inyong dentist, lalo na kung bagong kabit ang inyong mga teeth braces o pustiso dahil baka yan ang dahilan. So sana po maginhawahan kayo sa panahon na kayo ay merong singaw. Salamat po.